Yung Margos mo? Baklaro pa mo dito. Wala mo pa nito. Wala mo pa nito. So, ayan guys, nakikita natin yung mga Bajao. So, wala mo kaon? Kaon mo? Gusto kaon mo? So, ayan guys, nakikita natin yung Bajao dito. Tapos, ano yung tribo niyo? Ano yung tribo niyo? Bajao. Bajao kayo, tapos wala kayong kain. Wala kayong kaon. Kaon mo. Sige, palitan ko ng tinapa. Yan guys, bibili tayo ng
Nimo.
Guys. Yo, palit kong tinapa.
Wala na si kwarta.
Pakano na ko sila.
Parisa na mo.
Balik ka.
Balik singko.
Oo, okay, sayo.
Oh, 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 bakit kang sayaw? Basta na na. Oh, showdown, showdown.
Wala ko i-upload. Ha? Alay, video na ko, oy. So, ayan guys, bumili ako ng tinapa. Ay, sardinas. Tapos, wait lang. Ayan, kain na tayo. Nakita ko lang sila dito sa kalsada, tapos dadalhin ko sila sa bahay, papakainin ko. Ayan, tinapa niyo. Ah.
Uy, akong cellphone.
So guys, ito yung bahay namin. Tapos bibigyan ko lang sila ng kanin.
Marunong ka magtagalog eh. Naingon na mga tao kay sayo sa kalsada. Tagara dai.
Ay, rako. Tay ah.
Boy, dai.
Balunan na.
Talo akong isulod og balunan lo.
Eh, ah!
Oh, kukuha niya. Ay, silupin niya eh.
Ay, silupin, pagkano niya diri eh, palitan niya sila pa.
Ah, man, wala man kay.
Nakoy gipalit na sudan.
Wala lagi balunan. Wala uli, silupin na lang.
So, ayan guys. Wala may balunan dito.
Silupin na lang.
Silupin. Abugas na lang ko yung tag eh.
Uy, hindi ka gibot palitan. <laughs> Ipalitan.
Guys. So guys, bigas na lang yung ibibigay ko guys. Bibigyan ko sila ng bigas. Bigas na lang yung ibibigay ko sa kanila. Wait lang.
Uy, imong kwarta oh.
Bibigyan ko na lang sila ng bigas. Ayan. Tapos, may ulam na doon. Mukha sila ano. Tapos, tatlong mais. Mais. Guys, ibibigay na natin to guys. Wait, naka-vlog, naka-video kasi to kasi upload ko sa YouTube. Tapos, taga saan kayo?
Taga Margos.
Taga Margos.
Opo.
Kabalo mo sayaw?
Kabalo.
Ah, makikisayaw muna ako sa sayo ta, sayo ta. Go. TikTok, TikTok. One. Oh, ang galing pala nito. So, ay, apir mo apir.
Thank you.
So, ayan guys, ibibigay ko to sa kanila tong mais. Ayan, mais. Tapos, bigas. Bigas, ayan, bigas. Binigyan ko sila kanila ng isang sardinas na tinapay yan. Bibigyan ko sa inyo to buong puso kong ibibigay sa inyo.
Thank you.
Ayan, tapos, bibigyan sila ng pera, guys. Wala akong ibang pera dito, kundi 20 pesos lang talaga. Ayan. Sana makatulong.
Thank you.
So, ayan guys. Bye!
Bye-bye.
Bye!
Bye-bye.
Thank you! Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye!
So ayan guys, nakikita natin sa aking likuran. Ayun na sila guys, umaalis na sila. Sana makatulong yung maliit na bagay lang na ibinigay ko sa kanila. Kasi taos puso kong ibinigay yun sa kanila guys. Kasi yun lang talaga yung maibibigay ko sa kanila. Ayun, magpag-goodbye na tayo sa kanila. Ayun na sila. Kasi ang layo-layo pa ng lalakarin nila. Mga 10 hours, 20 hours, 24 hours silang maglalakad papunta sa kanila. Kasi Pasko kasi ngayon. Pasko ngayon, tapos nanglilimos sila, nanghihingi sila ng mga maagang pamasko para sa atin. So, for now, yun lang talaga yung maibibigay ko sa kanila kasi nagmamadali kasi sila guys. Sana makatulong tayo. Huwag nating ipagdamot yung mga maliliit na bagay na kailangan ng ibang tao. Kasi nasa kalagitnaan tayo ng pandemic, kaya we need to spread love and good hearts. Thank you po.